Okay, tara, pag-usapan natin tong isang malaking kwento nitong mga nakaraang araw, yung tinatawag nilang TrillionPesoMarch. Grabe ah, libo-libong Pilipino lumabas talaga, nagprotesta. Tungkol saan? Umano'y talamak na korupsyon.
Oo nga eh. Malakas yung naging pagpapahayag.
Pero alam mo, kasabay nito, meron ding parang hiwalay na insidente doon malapit sa Malacañang. 17, 17 katao inaresto. Kasi ang sabi, nambato daw tsaka nangsunog ng gulong.
Yun nga, dalawang magkaibang pangyayari halos sabay.
At yung pinakaugat ng malaking protesta, eto talaga, mga seryosong alegasyon, yung katiwalian daw sa flood control projects ng gobyerno. Bilyon-bilyon yan ah. Parang yun yung nagpasiklab nung galit na nakita natin.
Tama. At dyan na papasok yung ating paghimay ngayon. Gagamitin natin yung mga material na na-gather mo. Meron tayong reports galing sa international news agencies, 'di ba? Reuters, AP.
Oo, AP tsaka South China Morning Post, pati The Guardian, kasama na rin yung mga legal na batayan, RevisedPenalCode, Rules of Court, mga batas, pati info galing Wikipedia.
Exactly. So, ang gagawin natin, susuriin natin tong dalawang magkaibang mukha, kumbaga, ng mga kaganapan.
Oo, kasi ang gusto natin dito, hindi lang yung headline. Gusto nating mas malalim na pag-unawa. Ano ba talaga yung nangyari? Ano yung legal na aspeto ng mga pag-aresto? At ano kaya ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo na nakikinig?
Mahalaga yon, yung konteksto.
Kaya ito yung tanong natin para magsimula. Paano nangyari na sa iisang panahon, meron tayong napakalaking mapayapang protesta laban sa korupsyon, tapos biglang may insidente ng sinasabing karahasan na nauwi sa aresto? Paano natin to dapat tingnan? At ano kayang sinasabi nito tungkol sa pulso ng lipunan natin ngayon? Sige, simulan nating himayin.
Sige, game.
Okay, unahin natin yung malaki, yung TrillionPesoMarch noong September 21, 2025. Alam mo, hindi lang to sa Maynila nangyari. Nakalagay dun sa data galing Wikipedia, oo, malaki yung dami sa Luneta, tsaka sa EDSA, sa People Power Monument.
Oo, doon talaga yung sentro madalas eh.
Pero meron din sa ibang lugar, sa Iloilo, Cebu, Legazpi, Laoag, Cagayan de Oro. So parang malawakan talaga siya, hindi lang Metro Manila.
At yung bilang, grabe, sabi nga sa Wikipedia, mga bandang tanghali pa lang ata yun, 49,000 na daw yung nasa Luneta.
Wow!
Oo, eh kung isasama mo pa yung sa ibang lungsod, libo-libo talaga. Malaking, malaking pagpapakita talaga to ng sentimiento ng tao.
Tapos yung pinag-uusapan na halaga, nakakalula eh, 54.5 billion.
Yan yung figure na lumalabas sa mga ulat tulad ng Reuters at Wikipedia, kaugnay daw sa korupsyon sa flood control projects. Mula pa 2022.
Bilyon talaga, hindi biro.
At yung mga alegasyon mabigat eh. May mga GhostProjects daw binayaran pero wala namang itinayo. Tapos merong ding mga natapos pero ano, substandard daw yung gawa. Kaya siguro ganun kalaki yung galit ng tao kung totoo man to.
At tinitalyo pa yan ng AP News, yung Associated Press. Sinasabi doon na may mga paratang na di umano pinipiga yung mga kontratista. Magbigay daw ng kickback, mga 25% daw, para lang makuha yung kontrata.
Grabe, 25%. Ang laki nun, ha?
Oo, at ang mga itinuturo daw na sangkot, ilang mambabatas, tsaka opisyal mismo ng DPWH, Department of Public Works and Highways. Medyo mabigat yung mga paratang.
Meron pa palang ibang anggulo. Yung petsa mismo, Setyembre 21. Nabanggit sa The Guardian na parang sinadya daw talaga ng organizers yung petsa.
Ah, yung anibersaryo ng Martial Law Declaration ni Marcos Sr.
Oo, yun nga, 1972. So may historical na bigat din yung pagkilos, hindi lang basta protesta.
Kapansin-pansin talaga yung laki at lawak ng mobilisasyon. Ibig sabihin, yung issue ng korupsyon talagang tumatagos sa maraming tao. Ramdam nila at nagpapakita to ng, alam mo yung pagbabantay ng mamamayan sa pondo ng bayan. Lalo na sa mga ganitong projects, infrastructure na importante dapat.
Tama. Ngayon, habang nangyayari yung ganung kalaking mapayapang kilos, eto na yung kabilang kwento. Mas maliit pero makabuluhan pa rin. Yung insidente malapit sa Malacañang. Dito naman, sabi sa AP News, 17 tao yung hinuli ng mga pulis.
Oo, yun yung hiwalay na event, ano?
Oo. At ano daw ang ginawa nila? Sabi ulit sa AP News tsaka dun sa mga legal notes na kasama sa sources mo, nambato daw ng mga bato tsaka nagsunog ng gulong. Sa public place pa. Ito raw yung dahilan kaya sila hinuli on the spot.
Dito na ngayon papasok yung legal na aspeto. Partikular yung doktrina ng in flagrante delicto. Medyo technical pakinggan, pero importante ito.
InFlagranteDelicto. Ano nga ba ulit yun?
Ito yung ginamit na basehan para arestuhin sila kahit walang warrant of arrest. Kasi, para sa kaalaman mo rin na nakikinig, ang in flagrante delicto, Latin yan eh. Ang ibig sabihin, sa akto mismo ng paggawa ng krimen.
Sa Rules of Court natin, Rule 113, Section 5A, pwede yung pulis o kahit private person na arestuhin yung tao ng walang warrant. Kung, ito yung susi, kung sa presensya niya yung aarestuhin ay aktwal na gumagawa or nagtatry gumawa or kagagawa lang ng krimen.
Ah, so kailangan nakita mismo nung aaresto?
Oo, kailangan may personal knowledge siya. Nakita niya mismo. Hindi pwedeng kwento lang sa kanya.
Gets ko. So sa kaso nung 17, dahil nakita mismo ng mga pulis yung umano'y pagbato at pagsunog, Ano, habang nangyayari, yun na yung naging sapat na basehan nila para sabihin okay, in flagrante delicto to at arestuhin sila agad-agad kahit walang warrant.
Habang nangyayari. Ganun nga, yan yung logic nun. Yung direktang pagkakakita, yung personal na kaalaman ng alagad ng batas sa mismong oras na nangyayari yung paglabag. Yun yung nagbibigay ng permiso sa warrantless arrest. Tapos, ang kasunod niyan, base dun sa mga legal materials mo, dadalhin sila sa inquest proceedings.
Inquest, ano yun?
Sa harap ng fiskal yan, titingnan ng fiskal yung ebidensya na dala ng pulis. Siya yung magde-decide kung may probable cause ba, sapat na basehan para sampahan sila ng kaso sa korte, at kung anong kaso yung isasampa.
Okay, malinaw yung paliwanag mo doon sa InFlagranteDelicto bilang legal na proseso. Pero naiisip ko lang, paano kaya to sa mas malawak na konteksto? Lalo na pag may mga protesta. May posibilidad ba na, alam mo yon, magamit siya sa paraang pwedeng questionin? Kahit sabihin nating may legal na basehan sa specific na insidenteng to.
Magandang tanong yan. Kasi in theory, itong InFlagranteDelicto, tool yan para mabilis na makarespond sa krimen. Pero syempre, tulad ng ibang legal powers, yung paggamit nito sa mga sitwasyon na mataas ang tensyon, gaya ng protesta, pwedeng maging komplikado.
Oo nga.
Pwede siyang ma-interpret ng iba-iba. Ang challenge dyan, paano masisiguro na yung paggamit nito laging tama lang sa batas at hindi nagiging paraan para pigilan yung lehitimong pag-express ng saloobin? Kailangan ng balanse talaga.
So balik tayo dun sa 17 na inaresto. Ano yung mga posibleng kaso na pwedeng nilang harapin? Sabi mo nga posible pa lang.
Oo, posible pa lang. Depende pa yan sa ebidensya tsaka sa findings ng piskal sa inquest. Pero para magka-ideya ka, based dun sa mga legal sources mo, pwedeng kasama dito yung una, yung may kinalaman sa public order, pwedeng AlarmsAndScandals.
Ano kaya?
Yan yung Article 155 ng RevisedPenalCode, RPC, dahil sa umano'y paglikha ng gulo.
Ah, okay.
Pwede ring MaliciousMischief, Article 327 ng RPC. Yan ay kung may nasira silang property.
Dahil sa pagbato siguro.
Posible.
Tapos, pwede ring mas seryoso, like DirectAssault, Article 148 ng RPC, lalo na kung yung ginawa nila, direktang laban sa mga pulis o autoridad.
Ah, okay. Delikado yun.
Tapos, dahil sa pagsunog ng gulong, baka pumasok yung kasong arson. Pwedeng sa ilalim ng RPC, Articles 320 to 326, or may special law tayo dyan, Presidential Decree 1613.
Arson! Kahit gulong lang.
Depende sa interpretation at kung nagdulot ba ng panganib o pinsala. Kailangan suriin yon. Tapos, may issue pa sa legality ng kanilang pagtitipon. Baka may violation ng BatasPambansa880, yung PublicAssemblyAct, kung wala silang permit o lumabag sa kondisyon. O pwede ring IllegalAssembly, Article 146 ng RPC, kung mapatunayan na may layunin silang gumawa ng krimen.
Ang dami palang posibleng anggulo.
Oo, maraming tinitignan. Pero ulitin ko lang, potential pa lang yan. Madidetermine na pa sa inquest.
Okay, malinaw yung mga posibleng kaharapin ng mga naaresto. Pero sabay nito, tingnan din natin yung response ng gobyerno dun sa malaking issue, yung korupsyon na pinoprotesta. Ano bang sinabi o ginawa ng pamahalaan based sa sources mo?
Ayon sa Reuters at AP News, si Pangulong Marcos Jr. daw naglabas ng statement. Kinilala niya raw yung galit ng publiko sa korupsyon.
Ah, so in-acknowledge niya.
Oo. At nanawagan daw for justice and accountability. Sabi pa raw walang sasantuhin sa investigasyon. Pero kasabay nun, hinikayat din daw niya na manatiling mapayapa yung mga protesta.
May mga konkretong hakbang ba silang ginawa bukod sa statement?
Meron ding nabanggit. Sabi sa Reuters, bumuo daw ng independent commission para imbestigahan yung mga alegasyon ng anomalya doon sa flood control projects.
Independent Commission. Okay.
Tapos, isa pang interesting na hakbang. Sabi rin sa Reuters, nag-utos daw yung Bangko Sentral ng Pilipinas, yung BSP, na higpitan yung malalaking cash withdrawal.
Talaga, paano yun?
Yung lampas daw sa 500,000 pesos sa isang transaction. Para daw maiwasan yung money laundering tsaka yung posibleng paggalaw ng pera na galing sa korupsyon. Parang preventive measure.
Interesting yun ha. May effort na i-trace yung pera.
Mukhang ganun nga. Ngayon, kung i-connect natin to sa mas malaking picture, may mga analysis dun sa sources mo, halimbawa sa South China Morning Post. Tinitingnan nila to hindi lang simpleng issue ng korupsyon, parang ito raw ay isang defining crisis.
Defining crisis.
Oh, parang isang malaking pagsubok para sa administrasyon ni Marcos Jr. Dito daw masusukat yung credibility at yung political will ng gobyerno na labanan yung tinatawag na systemic corruption.
At parang sinusuportahan niyan nung sinabi sa AP News Report Na hindi lang daw to problema ng infrastructure na palpak, kundi sintomas daw ng systemic corruption, yung problema malalim na, at posibleng sangkot yung iba't ibang level, mambabatas, kontratista, opisyal, sistema na, kumbaga.
Nakakaintriga yung contrast talaga, di ba? Sa isang banda, andyan yung libo-libong tao mapayapa, ginagamit yung karapatan nila, nag-highlight ng isang napakalaking problema, yung korupsyon.
Oo, lehitimong hinaing.
Tapos sa kabilang banda, mayroong isang hiwalay, mas maliit na insidente na may alegasyon ng karahasan na nag-trigger naman ng legal process o tulad ng in flagrante delicto.
Tama ka. At napaka-importante siguro na idiin natin yung pagkakaiba na yon. Hindi dapat sila mapaghalo o mapagkamalan na iisa. Yung napakalaking mapayapang pagkilos, iba yun dun sa maliit na grupo na nasangkot sa sinasabing gulo. Iba yung nature, iba yung scale, siguro pati motivasyon, iba rin.
Definitely. So para i-summarize natin yung legal parts na napag-usapan. Una, yung doktrina ng in flagrante delicto. Yan yung ginamit na basehan sa warrantless arrest nung 17. Pangalawa, yung mga posibleng kaso mula sa RPC tulad ng DirectAssault, AlarmsAndScandals, MaliciousMischief, Arson, hanggang sa posibleng paglabag sa BP 880, PublicAssemblyAct at PD 1613, ArsonLaw. Yan yung mga batas na relevant dun sa sitwasyon nila.
Okay, so kung ganon, ano yung mas malawak na takeaway para sa atin dito? Kasi on one hand, may malakas na sigaw para sa accountability laban sa korupsyon, gaya ng nakita sa TrillionPesoMarch. On the other hand, may insidente ng pag-aresto gamit ang in flagrante delicto. Paano natin dapat tingnan yung linya sa pagitan ng lehitimong paggamit ng karapatan sa mapayapang protesta at yung mga actions na lumalagpas na at maituturing na paglabag sa batas? Paano pumapasok yung paggamit ng legal tools tulad ng in flagrante delicto sa ganitong senaryo?
Complex na tanong yan.
Oo nga eh. At para sa iyo na nakikinig, ano yung naiisip mo tungkol dito? May mga tanong ka pa ba na nabuo? Mahalaga yung insights mo, kaya sana ipaalam mo rin sa amin.
At iwan ko siguro tong isang tanong para pag-isipan mo pa. Habang tinitignan natin yung mga legal na proseso gaya ng in flagrante delicto at yung mga response ng gobyerno sa korupsyon at protesta, ano kaya yung mas malalim na sinasabi nito tungkol sa estado ng demokrasya natin ngayon? Sa kalagayan ng ating mga karapatan? At ano yung papel mo, papel nating lahat bilang mamamayan sa paghubog ng lipunang gusto natin?
Yan, isang bagay na pwedeng pagnilayan pa.
Magandang tanong yan. At bilang paalala lang, yung mga detalye na pinag-usapan natin dito, galing yan sa mga ulat ng Reuters, Associated Press, South China Morning Post, The Guardian, mga teksto mula sa RevisedPenalCode, BP 880, PD 1613, Rules of Court, at impormasyon mula sa Wikipedia, based yan sa material na ginamit natin para sa ating pagsusuri na yon.
Mahalaga na alam natin kung saan galing yung impormasyon.
Oo. At kung sa tingin mo, makabuluhan tong ganitong malalimang paghimay at gusto mo pa ng mga susunod, siguraduhin nakasubscribe ka sa The Deep Dive hanggang sa susunod na pagtalakay.